Matapos ang apat na taong panalangin at paghihintay, isang makabuluhang groundbreaking ceremony ang isinagawa bilang pagsisimula ng proyekto sa lupang pagtatayuan ng Famy Adventist Church na siyang magiging sentro ng pananampalataya at paglilingkod ng mga kapatiran sa lugar. Ang makasaysayang kaganapan ihahatid ni John Miguel Flora.
Pananalangin, pagtsatsaga at pananampalataya. Matapos ang mahabang paghihintay ng Famy Seventh-day Adventist Church ay narito tayo ngayon upang saksihan ang groundbreaking ceremony sa loteng kanilang nabili ngayong ikawalo ng Pebrero twenty twenty-five. October nine, twenty twenty-one, higit apat na taon matapos na maorganisa bilang iglesia ang Famy, nagsimulang magpanukala ang mga lider na magtayo ng isang bahay-sambahan. Pangarap na tila mahirap abutin, ngunit sa pangunguna ng Panginoon ay maisasakatuparan.
Kagalakan pong ipinagkaloob ng Panginoon ang panukalang ito na magkakaroon ng groundbreaking at makapagpatayo na ng iglesia dito sa Famy. Ang akin po encouragement sa lahat, ang sikreto po ay tayo manalangin. Manalangin ng walang patid, ang lahat ay ibigay sa Panginoon at ibalik ang papuri sa Panginoon. Yan po ang lahat na nakita ko, lalong-lalo na sa paglilingkod at alang-alang sa paghanda ng nalalapit ng pagdating ng ating Panginoon.
Masungit man ang naging panahon, bakas pa rin ang kagalakan ng nasa walumpung mga miyembro nito maging ang mga supporters buhat sa South Central Luzon Conference, Builders for Christ, Maranatha Help Ministries, NetSec Technologies at iba pa buhat sa iba't ibang mga iglesia na sama-samang magbabayanihan sa konstruksyon ng gagawing iglesia.
Nagkaroon na po ng bunga ang matagal nating ipinapanalangin na sana'y dito sa bayan ng, ng Famy ay magkaroon po ng bahay-sambahan. At ang Panginoon sa tamang takdang panahon ay kanyang ipinahintulot na sa araw na ito ay ating maisagawa ang seremonya ng groundbreaking para mapasimula na po natin ang bantayog ng ating Panginoon. Ating pinasasalamatan ang ating po mga donors sa abroad, uh, maging ang ating mga donors dito sa lokal. Higit sa lahat, ang pangangasiwa ng uh, Iglesia ng Famy sa pangunguna po ng kanilang uh, minamahal na pastor.
Dumating na po yung aming groundbreaking at uh, naniniwala po ako na ito po ay magtutuloy-tuloy at hindi po dapat mawala ng pag-asa sapagkat uh, ito po ay gawain ng Panginoon at ito po ay kanyang isusulong upang ang lahat po ay magkaroon ng Pagkakataon na lumago pa po ang aming ministry. Ah, salamat po sa Panginoon at ito po ay naging success at magtutuloy-tuloy pa hanggang sa matapos ang aming bahay-sambahan sa bayan ng Famy.
May takdang tao at may takdang kapanahunan kung kailan maitatayo ang Iglesia ng Panginoon. Mahaba ang ating lakbayin, ngunit nangako si Jesus na magiging kasama natin siya hanggang sa kanyang pagbabalik. Sa mga nais magpaabot ng tulong, maaaring mag-message sa Facebook page ng Eastern Laguna two District o di kaya i-contact si Pastor Ernel Garsula para sa iba pang mga detalye. Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa mula dito sa Famy Laguna. Ako si John Miguel Flora, nag-uulat para sa Hope Today N P U C News.